Madaling maligaw dito. Pinakamalaking shopping mall sa China, may iba't ibang tindahan, pagkain, libangan at kasiyahan, lahat sa ilalim ng lupa. 20 laro ng soccer, 45 mem na customer noong 2021 sa isang lugar.
Pang-akit sa indoor pet park, pwedeng magkuha ng litrato kasama alpaca, libre ang pagkuha.
Bukod sa Fashion Tianhe Plaza, may isa pang lima palapag na mall na itinatayo sa Guangzhou International Financial Center. Pagkatapos, pinakamalaking underground space sa Asia ito.
Ang underground shopping mall ay maaaring mag-alok ng mas mahabang oras ng pamimili kahit anong klima at panahon sa labas nito. At pagkatapos ay lugar ng serbisyo rin. Mas mahabang oras ng operasyon kasama iba pang mga konsepto at tampok, tiyak na mag-aalok ng bagong karanasan sa pag-show shopping.
Ang Guangzhou 14th Five-Year Plan hangad hanggang 2025, mapapabuti ang infrastruktura sa ibabaw at ilalim ng lupa sa Guangzhou. Ang plano ay magtatag ng modernisadong infrastruktura na tugma sa ibang internasyonal na metropolis.